Nakalimutan yung password. Ayan, sa may mga cellphone dyan na nakalimutan yung password kagaya nito, subukan nyo itong gagawin natin. Wala namang mawawala kung susubukan nyo, di ba? So, simulan na natin ng power off. Kung wala po kayo ng charger, saksak yung charger. Kailangan naka-charge. Pagsabayin po natin yung volume down at saka yung pagsalpak ng charger. 1, 2, 3, go! Sabay. So, ayan, sabay. Tapos sabay nyo rin bibitawan yung volume down at saka itong charger. Sabay din na ganun. Tapos, habang nakabukas pa, pagsabay nyo yung volume down at saka volume up ng ganyan. Pak. So, ayan, nandiyan pa yung password. Power off nyo ngayon. Tapos, saka nyo ngayon, isasalpak itong sabay-sabay na yung charger, yung power button at saka yung volume down. Sabay-sabay na po natin siyang isasalpak. 1, 2, 3. Tapos, on off natin ulit. And then, check. Bang! Wala. Magic. Wala nang password ang cellphone mo.